Hi guys! Woo! Namalengke lang po kami dito sa Namalengke lang po kami dito sa may Ocean Star na kung saan nagtatagalog.
Hello! Grabe naman itsura ko.
<laughs> Nagtatagalog ang mga nagbebenta dito kaya ayos na ayos. At dito nga sa bansang Saudi Arabia, hindi lang mga Saudi ang nagtatagalog, kahit mga Indiano, Bangladesh, Pakistano, lahat marunong nang magtagalog. Kaya tara, subukan nga natin makipagtawaran sa mga nagbebenta ng isda dito. Tingnan natin kung magbibigay siya ng discount. Bigyan ng discount.
Walang problem. Walang problem.
Walang problem.
Otto.
Yeah, pwede po kayo makipagtawaran dito sa Ocean Star. De, pwede rin magpaluto dito, kabayan. At sa puntong ito, parang nagbibingi-bingi na itong si Goya. Parang nagbago ata ang isip. 110, 100 na lang.
110,
Ha?
100 Another store the Bango sa Community Real Biya, 35 riyal.
Oh. Ayun daw. Ayaw mo daw.
Un qué?
Un
Un qué? Un qué?
Un
Un qué?